Patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam kanilang ginagawa. Ngayon din ay makakasama ka sa aking paraiso. Babae, narito ang iyong anak.
Narinig niyo yun? Narinig niyo ba yun? Pinatawad ako ni Jesus. Isasama niya ako sa kanyang paraiso. Subalit, bakit? Bakit isa ako makasalanan at wala kapatawaran? Isa ako makasarili magnanakaw? Isa ako mapagsamantalang tao? Buong buhay ko'y walang ginawa kundi manlamang sa aking kapwa! Kaya, sino ako? Sino ako makisama niya sa kanyang paraiso? Naniwala lang ako sa kanya. Nagtiwala lang ako sa kanya. Kaya ko ay makakasama tayo sa paraiso. Ang puso ko ngayon ay napupuno ng pasasalamat. Kung ako na isang makasalanan na naniwala kay Jesus, ay napatawad. Walang imposible sa Panginoon. Gaya ko, ay makakasama tayo sa paraiso. Salamat, Panginoon. Salamat.